I will keep you safe, my apo. Aalis na tayo dito. We will live in peace together, my little Paco.
Aurora! Hayop ka! Ibalik mo sa akin ang apo ko!
Hindi, Mercy. I will save this baby from the Palacios killer.
Kami ni Sam ang magliligtas sa kanya, hindi ikaw!
Ah! Ah! Sige! Subukan mo, Mercy. I swear to God, I will drop this baby.
Ganun ba kaitim ang budhi mo na sarili mong dugo papatayin mo para lang mailayo kay Sam?
I have no plans of killing my own apo. Pero hindi ko matatanggap na hindi lalaki sa akin ang bata. So I'd rather send him in heaven than let him live with your daughter para wala tayong pinag-aagawan.
Ikaw ang dapat mapunta sa impyerno!
Ah! Ah! Ah!
Sam, ano nang nangyayari dyan?
Hindi ko pa rin mahanap si Mama Aurora, pati si Nanay.
Oh My God! Please find Tita Aurora and get our son back!
I will.
Wait! Baka marinig ni Amando yung usapan natin dito sa radyo. He might trace you. He might kill you! Uh, i-off na muna natin yung radyo. Balikan mo na lang ako kapag nahanap mo na yung anak natin.
Sam, mag-iingat ka kay Amando. Papunta na dyan si Bill. Antayin niyo lang.
Go! Go ba, Christina? Ay! Saan galing yung putok?